Hello mga paps, ang gagawin po natin ngayon is WRX headers. Bali, babalutan natin siya ng thermal wrap. Yan po ngayon yung gagawin natin yan. Ayaw po kasi ng may-ari na medyo mainit siya. Bali, yan po yung repair nating stainless. Bali na ano po siya, nasira po yan. Nalubak siya, nasira yung kabila. Repair po natin. Kaya ngayon, gusto ng may-ari. Total dati kasi wala daw siyang thermal wrap. Ngayon gagawin na lang po natin. Lalagyan natin ng thermal wrap para daw hindi na masyadong mainit. Kaya yun. Yan. Lagay mo po tayo ng black gloves. Yan. Para hindi siya makati kasi makati ang thermal wrap na yan eh. Hindi pwedeng wala kang gloves niyan. Tsaka dapat binabasa yan. Yung iba, wala nang guantes-guantes. Mga sanay na yun eh. Pero tayo, kahit sanay tayo, gagamitin natin ng guantes para hindi masyadong makati. Meron kasi pagkakain kapag wala kang gloves na naglagay ka ng thermal wrap, makati. Baka makain mo pa. Ganda na yung sure. Di baling mabagal basta sure. Yan. Umpisa na natin. Yan, ganyan po yung pag ano. Bali, hindi po nadadala sa mabilisan. Dahan-dahan lang po talaga. Yan. Tsaka medyo ano yan. Dapat medyo may tiyaga ka kasi yung awang na pagsusuotan mo, may maiksi lang. Hindi masyadong malapad. Kaya dapat tansya-tansya rin. Para yung pagkakabalot mo maganda. Yan. Yan lang po yung paggawa. Yan lang siya. Unti-unti. Yan. Dapat mahigpit. Kasi pag maluwag, may tendency na pag matuyo yan, kakaroon ng awang. Dapat masikip. Tsaka hatakin mo rin pag binuhol-buhol mo na siya. Hindi pwede yung malagay lang. Dapat maganda yung pagkakabalot. Yan. Mahaba po yan, isang roll yan. Bali, tatlong rolyo yung binili ng may-ari. Para daw maganda yung pagkakabalot. Di baling sobra, wag lang kulang. Yan.
Yan po. Naka-extra pa yung motor natin dun ha. Yun oh. Yun. Yan lang po yung pagbabalot. Dahan-dahan. At least sigurado. Yan. Bali medyo nangangati na po tayo dyan, pero tinitiis lang natin kasi kailangan eh. Trabaho natin yan. Kailangan matapos. Yan lang po. Parang simple lang. Pero dapat marunong ka magtansya para malalaman mo kung eksakto yung isang tali. Kasi pangit pag kinapos ka sa may gitna, nagkakaroon ng bugtungan, pangit tingnan. Ganda yung dulo sa dulo para maganda tingnan, halos pantay lahat. Di baling magdoble ka sa dulo, wag ka lang maputulan sa gitna. Kasi ang mahirap doon yung pag-start na naman ng pagbuhol. Hindi magiging pantay. Magkakaroon siya ng umbok. Kaya dapat tinatansya rin yung pag-ikot. Mas masikip para hindi umikot. Kasi once na umikot yan, masisira yung trabaho mo. Balik ka na naman sa uno. Mabuti kung hindi makati yan. Kaya mga paps, pag gagawa kayo ng ganyan, dapat sinusure nyo. Kailangan mahigpit. Tapos pangalawa, babasahin nyo yung thermal wrap na yan kasi makati yan. Madampian lang yung balat nyo, sigurado mangangati kayo niyan. Kasi fiber po yan eh. Fiber naman na napakaninipis. Hindi mo masyadong makikita yan. Lalo yung pinong-pino. Tsaka pangalawa pati, baka malanghap nyo rin yung ano niya, yung fiber na yan. Dapat binabasa talaga yan.
Yan, malapit tayo sa kalahati ng isang elbow. Malapit yan sa dugtungan eh. Yan. Yan po yun. Oh. Tiyaga-tiyaga lang pag ganyan. Hindi pwede yung minamadali. Kasi pag minadali mo yan, masisira yung trabaho mo. Ayan o, kita nyo. Hinigpitan natin na maigi para sure na hindi kakalas. Yan. Yan yung portion na dyan na medyo mahirap kasi yung space niya masyadong manipis na. Kaya kailangan tansya-tansya rin yung pag-ano mo, pag iikot mo para hindi ka paulit-ulit. Yan. Dapat suwabe lang yung pag-ikot mo. Pantay para hindi ka na uulit-ulit. Pag makita mo na may awang na, huwag mo nang ituloy. Balik mo. Para pag ikot mo uli, matatakpan yung ano, hindi natakpan. Tapos babalik rin mo ulit, sisilipin mo sa ilalim kung pantay na. Kasi pag di mo sinilip sa ilalim yan, ako, maaaring magkakaroon ng awang. Tapos pag masilip ng may-ari na ano, nagpagawa, baka masisi ka pa. Sabihin niya, kaya ako nga pinagawa para maganda. Hindi mo naman inayos, hindi na pagalitan ka pa. Kaya nga dapat yan, dahan-dahan. Yung sure ba, sure. Hindi minamadali. Kasi wala namang premyo yan eh. Importante maganda yung gawa. May premyo din pag maganda yung resulta. Tapos nagustuhan ng may-ari. Sigurado magkakaroon ka ng tip niyan. Kaya, kuha muna tayo ng tubig. Kasi natuyo na eh. Kailangan na ng tubig.
Sinabi mo na ikaw ang pumatay kay Maxine at Oliver.
Kuha tayo ng ano, ng pampasirit. Yung 1.5 binutasan. Yan, yan yung pampasirit. Pinasa natin yan para hindi masyadong makati. Kasi pag matuyo na yan, lalong kakati yan. Magliliparan yan. Yan, basahin natin. Basahin natin uli. Tsaka maganda pag basang-basa kasi humihigpit siya. Pag natuyo na sa pagkakabasa, mas lalong gumaganda yung lapat. Kaya mas maganda yung basa talaga. Pangalawa, hindi pa makati. Kaya dapat ganyan yung style ng ano, paglagay. May kang konting technique. Hindi pwede yung bara-bara lang na ikutin mo ganyan, ganun. Dapat eksakto. Yan. Pihit na naman tayo para matapos yung ano, magkabila ang muka. Yan. Yan lang. Bali yan po yung ano, yung isang rolyo pa lang yung gagamit natin. Wala pa yung kabila. Malapit na tayo sa 3/4 ng isang muka. Yan. Yan lang, oh. Ikot-ikot lang. Para ka lang naglalaro. Pero makati na yan. Kaya tiyagaan lang, dahan-dahan lang. Yan. Perasahin natin para medyo humigpit na. Kasi malapit na matapos yung ano, isang muka. Yan mga paps, nasa kalahati na tayo ng ano, yung ginagawa natin, isang muka. Yan. Yan lang.
Yan. Slowly lang yan, no? Para sure. Yun. Ikot ulit, ikot, ikot. Konti na lang, matatapos na maya maya konti. Kaya panoorin nyo po hanggang dulo para malaman nyo kung anong magiging resulta mamaya. Yan, malapit na matapos yung sa mukha. Yan. Yun. Ikot-ikot lang. Pasensya na po, medyo natatakpan pero mamaya makikita nyo rin yan. Yan, yan. Malapit na tayo matapos yung ano, sa mukha. Yan, pag may sobra, babalik natin pataas para hindi kumapal. Kasi hindi pwedeng i-stay mo dun sa pinakadulo at i-diretso mo kasi meron tornilyuhan dyan. Hindi mo na mahigpitan pag nagtambak yan dyan. Kaya dapat medyo itaas mo. Yan. Tataas mo ng ganyan. Yan. Yun. Bali yun na yung dulo. Tapos ngayon, kukuha tayo ng clamp na stainless. Ilalak na ngayon natin yan. Yan. Clamp na natin. Dapat matakpan yung sa dugtungan ng pagkakabalot dun sa pinakadulo, sa pinakahuli, para pag na-lock nyo, okay yung lapat.
Kaya makikita nyo mamaya pag nalagay ko ng isa. Yan. So, extra yung dati kong ano pinapasok kong shop yan, o stick. Yan. Alak na natin. Yon, dapat mahigpit din. Kasi pag natuyo niya, nakakabit yan doon sa makina, luluwag yan. Pag ano, dapat masikip na masikip. Dapat sinisigurado nyo masikip yan ang pagkakasiptay nyo. Kasi may tendency na pag uminit yung headers na yan, luluwag yan. Kaya kailangan mahigpit na mahigpit. Kuha pa tayo isa para maganda. Yan. Ano lang mga paps. Lagyan natin ulit isa para maganda yung lapat. Yan, dapat ganyan. Yun. Dapat ganyan kahigpit. Tapos kuha naman tayo ng isa. Yan. Doon na sa pinakauna. Yun, sa umpisahan natin. Lalagyan din natin yan para hindi kumalas. Kasi pag uminit yung makina, luluwag yan eh. Kaya dapat sa pinakaunang, kung saan tayo sa pinakaunang nagsimula, dapat lalagyan nyo kasi luluwag talaga yun pag ano, uminit na yung makina. <clears throat> Kasi ang thermal wrap na hindi yan nagko-compress pag ano, pag uminit na, luluwag yan. Oops, teka lang. Medyo bumaliktad.
Ganyan mo lang, ganun, ganyan. Ganyan mo lang, ganyan.
Yun. Ganun lang. Yan. Yan na po yung ano, finished product ng isang muka. Yan. Yan. Ganyan. Ayan na po. Bali, sinarkar po natin. Yan. Yan na po yung ano, yung nasa kalahating ano tayo, kalahating mukha na.
Tayo sa Subaru to?
Malapit na matapos. Yan. Bali, patapos na yan. Yan.
Sabihin niya, Maldi, bumabalik na naman dito.
Yan na po. Konting gamot na lang, matatapos na yan. Yan. Dapat ganyan, may puwang. Kasi hindi mo pwedeng dodoblehin niya pag nagbalot ka kasi hindi mo mapapasok yung ano, yung tools mo. Dapat may awang. Yan sa may gitna ng ano, dalawang butas na yan. Yung nut na yan, meron kasi tornilyo yan dyan. Bali tatlong tornilyo yan kasi UEL po yan eh.
Yung mga vlogs ginagawa nila ni Glenn, sarili na ba yan o may amo din siya?
Ay equal pala, equal. May tatlong tornilyo yan, kabilaan, bali anim. Kaya dapat yung tools mo makakapasok yan, yung extension mo. Para maganda yung pagkakahigpit. Yung
Pumasok ko din nagpapagawa yan. Tanong yan dito.
ganun lang mga paps. Lapit nang matapos yan. Konting tiis na lang yan.
Kala ko nga, kung magaling ka nga, hindi diretso-diretso ka.
Yun, konting ikot na lang yan. Tapos ibabalik natin yung gaya ng kanina. Kasi hindi pwedeng mag-umpok. Iuumpok mo dun sa pinakadulo ng flange kasi may tornilyo dyan, may tendency na hindi mo mahigpitan yan.
Patagilid mo pag ganun, pag ganyan. Ganyan o. Ganyan.
Kaya kailangan itataas mo yan. Yan. Bale, patapos na po yan. Yan, pataas na natin yan, pataas na.
Yan, babalik natin sa taas niya kasi naabot natin nung hanggang dulo ng flange. Yan, iaangat natin ng konti.
Ano yan, pang-diesel? Gas? Gas.
Yan. Yan po, malapit na po matapos. Bali, ilalak na lang natin yan.
Natuloy kayo sikap kawon?
Yan.
Di pabuot ako. Si ano, si Tabatyo.
Yan.
Kaya, buot ako ng lahat, lahat. Hindi ka na mag. Di ba ka na mag.
Tapos dapat mahigpit na mahigpit.
Pumuro.
Yan. Pa tayo isa. Yun, ganyan. Tapos pagkatapos niyan, yung dulo ng strap natin, puputulin niya kasi nakasugat yan eh. Yan. Yan po yung resulta niya ng ginawa po natin. Pero lalagyan po natin ng isang strap yan kasi kailangan pantay. Hindi titipirin. Yan. Higpit na lang po natin yan ng konti. Yung higpit na mahigpit. Yan. Yan. Kung nagustuhan nyo po yung video natin, pa-like na lang po. Saka pa-subscribe. Yan na po yung finished product natin. Salamat. Thank you.